Mga pare ko, ano po yung gagawin natin sa mga vacuum na walang mabiling replacement filter bag? So wala po tayong magagawa kundi mag-modify. At ang una po natin gagawin is maghanap po tayo ng mga filter bag na kakasya po dito sa ating vacuum. Tulad po nitong aking vacuum na shop vac, ito po ay may four liters. So maghahanap po ako ng filter bag na kasukat po nitong aking vacuum. Then pag nakahanap po tayo, expect nyo lang po na may problema po yan dahil hindi po yan fit at ginawa para sa inyong vacuum. At ito nga po, nakahanap po ako at ang binili ko po is hindi po disposable kundi washable. Kaya yan po ay cotton. At ang problema po nito is masyado po siyang mahaba. Ayan mga pare ko. And then second, at pinaka-problema po na lahat ng filter bag na hindi po ka-design na kanilang vacuum ay itong part po na to. Dahil yung part po na to ay sinasaksak po dito yan upang hindi po siya mahugot at upang hindi po siya matanggal. So sigurado po tayo pag nakabili po kayo ay hindi po yan pipit dito tulad po nito. So ito po ay natabasan ko na at ito po yung mga natabas ko sa kanya gamit po tong grinder. Kung titignan nyo po, napakalapad po nito. Then second po na posible maging problema natin ay itong saksakan ng ating hose. Dahil itong ating hose ay dito po yan sinasaksak at dito po siya pinapasok. Itong nabili po natin <laughs> ay masyado po maluwang. Ayun, oh. Kaya ang pinakasolusyon po natin dito ay kunin nyo po yung nakalagay dito na dating filter bag dahil yan po ay sukat. Then ang gagawin po natin dito, ito po ay ating ididikit dito gamit po itong ating Mighty Bond. Pag natuyo, pwede natin testingin. You know, sealed na <laughs> dahil yan po yung original na nakakabit natin rito. And then pwede na po natin siyang isukat dito. Then dito makikita natin ay masikip. So pwede po tayong uh, magbawas na lang po dito sa area na to. Makalipas po yung bawasan, gamit po itong ating cutter at grinder ay pwede na po natin ilagay itong ating modified vacuum filter. At itapat lang po natin yung pinakabutas dito sa butas sa labas. Ayan. At okay na mga pare ko. At pwede po natin i-testingin at ipasok tong ating hose. At tingnan natin kung shoot na shoot. Yes, positive mga pare ko. At tadan, shoot na shoot. <laughs> At pwede na po natin itong gamitin at ilagay itong pinaka ibabaw niya. Iayos lang po natin yung filter sa loob at pwede na po natin ipasok itong kanyang ulo. At lalak na ho natin.
Okay. At pwede na po natin itong testingin. Lagi niyo pong tatandaan, lahat po ng problema ay may solusyon kahit na po itong ating vacuum na walang mabilang replacement filter.